Tingnan nyo yung bata na yan guys Ayan, lamig na lamig guys Ayan, nakatalikod siya guys so. Oh. Ayan o, oh, nakatalikod yung bata na yan guys so. Oh. Ayan guys Ayan guys, so. Oh, nakatalikod siya guys so. Oh. ano oh, nilalamig siya guys so. Oh. Nakajakit pa yan guys Ayan o oh. Ayan oh, guys, so. Oh, pa yung bata na yan oh. Nainaan ako guys so. Oh. Lamig na lamig oh. Ayan o oh. Ayan guys, so. Oh. ay nakatalikod yan guys so. Oh. Grabe uh, naman yung bata na yan guys so, oh. Ang inaanak ko guys so, oh. Nakatalikod do, oh. Lamig na lamig oh. Ayan oh. Parang ninja guys so. Oh. Ninja sa guys so. Oh. Ayan o oh. Ayan oh. lakad pa ngayon guys so. Oh. Ayan o oh. Ayan o oh. pa ulo niyan guys so. Oh. Ayan guys Ayan titignan ko guys ah, Kung naka Talikod talaga siya guys ayano, ah. Ayan o oh. Ayan, guys Mga gula tayo guys Pag-say guys para pala Thank you and God bless you all